Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ng abogado ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego III na wala naman silang tinatago tungkol po dito sa mga sasakyan ng mga Discaya. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutang mag-subscribe. Kahapon guys ay nilusob ng Bureau of Customs ang compound ng mga Discaya sa Pasig para i-check, no, search warrant ang mga sasakyan. Dalawa lang dito ang nakita, pero last night guys, sinurrender na po nila ang 10 na kulang ng mga sasakyan. Ayon po sa ulat dito sa News 5, may dokumento umano para patunayan na lehitimo ang pagmamayari ng kanilang sasakyan. Handa umano ang kampo ng pamilya Discaya na magpakita ng mga dokumento para patunayan na legal ang pagbili ng kanilang 12 na luxury cars ayon sa kanilang spokesperson na si Attorney Cornelio Samaniego III. Kasunod ng ulat ng Bureau of Customs na dalawa lang sa 12 na sasakyan ang nakita ng puntahan sa ang tirahan ng mga Discaya sa Pasig. Nanawagan lang ako sa Commissioner ng Bureau of Customs na bigyan kami ng oras na hindi kaagad. Nagulat po yung mag-asawa biglaan, <laughs> sabi ni Samaniego. Sa nakaraang Senate hearing, inamin ni Sarah Discaya na mayroon siyang 28 luxury cars. Ano ba ang masabi ng ating mga <laughs> netizen, no? Kahit biglaan, kung kumpleto naman ang documents, wala naman yung problema guys eh. Okay? Naku, wag sana dumating ang punto na ma-stress sa mga tao sa inyo at gayahin nila ang Indonesia. Palagay ko, isang oras lang, wala na laman ang bahay <laughs> nyo. Pag nakawan talaga. The love of money and power is the root of all evil. Itinago nyo na nga eh. Paunti-paunti yung sasakyan, dapat yan ikulong. Niloloko ang batas. Pag yan ang mag-asawa hindi nakulong, wala nang maniniwala sa gobyerno, magagalit ng mamamayan sa gobyerno. Walang oras ang pangungurakot, so dapat ang pagpapatupad ng batas ngayon din. Dapat talaga ginugulat kayo para di makapaghanda. <laughs> Kasi kaming mga lehitimong taxpayers, ginugulat nyo din sa pangungurakot. Ako. Piniflex 40 tapos ang sa harap ng Senado 28, naging dalawa na lang guilty talaga. Dapat may whole departure yan, makaalis ng bansa. Bitay na yan.
Kahit pa yan lehitimo, wala talaga silang awa sa kapwa niyang Pilipino. Gawing maayos ang mga project mo at hindi binabaha ang kapwa mo Pilipino, lalo mong pinahirapan ang mahihirap. Kung nasa isip mo talaga ang iyong magandang hangarin, hindi ka sana nagparanya masyado sa buhay mo. Masayang masaya kang mangurakot kahit bahain araw-araw ang kapwa mo. Hindi ka naman naapektuhan tapos sasabihin mo nang nanggaling ka sa hirap ay di sanay mag-isip kung paano naging mahirap kang ang konsensya. Ikaw na mismo ang nagpakita na 40 plus ang sasakyan mo at noong napanood kong napaisip ako talaga kung saan nanggaling ang pera mo. Walang tinatago, ba't tinago yun ang mga cars? Okay guys, no? So yun po ang masasabi ko lang dito. Kung kumpleto po ang kanilang papeles, ipakita nila sa customs. Wala nang marami pang tanong. So, para malinis ang kanilang pangalan. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. I love you all. Ingat po tayo lagi.